Hi guys! Yan. Ito po yung bag na gift kay Kiel ng ninang niya. Ang ganda niya. Tapos, ito po. Yan. Meron ditong bilog na pagka pinisil natin is, ayan. O, diba? Natutuwa ang baby. Up, up, up. Up. <laughs> Hinuli na. Hindi na. Up, up. <laughs> Oh, baby, ah. Oh. Hi, Bran! Oh. Hi, Bran! Magaling din po pala tong laruan sa baby, oh. Pang-uto sa mga bata. Hi, Bran! Oh, hi, Bran! Hi! Yan, pipisilin niya lang to, tapos umaangat yan. Yan, hinuli na yung tenga. <laughs> Bye, hi, guys! Hi, guys! Oh, pinalo. Ay! Ay, pinalo. <laughs> Bye po! <laughs> Bye po! <laughs> Tawa eh. Oh, hop, hop. Hi, Bran! Oh, di ba? Ang galing-galing ng bag na ito. So, I think ito ay sa mall nabili. Ayan. Ang cute niya. Oh. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. <laughs> Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
I don't understand.